Yun. Yun, ako ba din?
Tang yellow.
Yan na, yati na yan, libanan eh.
Yan mo yung video.
Ay!
Yan mo.
Ay, wow.
Laki mo.
Nakadalawa.
Ay, puta na yan.
Ay, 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 lumalabas, lumalabas!
Oh! Ay, ito. Ah, tunggal ang video. Ay, tunggal ang video.
Katsa, tunggal, tunggal.
Tunggal katsa.
Tagi-isang katsa.
Alam mo, ka na magpalubkin.
Oh, nasa ano ah, isang kubo pa lang, nakadalawa na tayo.
Dami mo.
Oh.
Okay mga bro, good morning, good morning mga bro. Uh, may tawag tayo ngayon dito sa baha. Ngayon na uh, pinapahuli nila yung mga cobra sa kanilang mga kubo. Natatakot na sila. Eh ngayon, hindi ko kakayanin mag-isa yon. Kasama natin yung tropa. Kasama natin si Ben Cobra, Rex Tuklaw, at saka si Tropang Tuklaw. Yan ang mission natin, lakad natin ngayon, baha. Okay mga bro, lalakad na tayo mga bro. Cut muna tayo. God bless.
Yeah.
Sila pa'y kulang. Malapit na ako.
Hmm.
Nagbiyahe ni Ocho, yung driver ko lang pumetong.
So yan, ah, wala pa tayong bangka, hinihintay pa natin.
Kulang pa ng isa, oh. Oh. Ay, makone, ay, makapila lang yan, may pagyo.
Oh. Ilan pa kulang?
Hindi sila kakasi. Oh, eto ka, oh, nakapila yung mga pasero.
Wala pa wala pa yung driver, wala yung nakapila na.
Okay mga bro, nandito tayo sa baha. Eh, pinaparescue yung mga ano dito, yung mga cobra sa mga kubo. Uh, nakikita daw yung kano, yung isa daw, muntik na natuklaw doon sa kubo. Kaya, ayun, humingi na naman sila ng tulong para naman makuha natin yung mga cobra. Uh, mga cobra dito sa mga kubo, ililipat natin, dadalhin natin sa kabundukan. Kaysa binabaril lang, pinapatay, mga bro.
Bundok pa na, kuya.
Oh, okay mga bro, ayan. Ha, di ko na alam kung saan kami papunta niyan. Eh, nandito na tayo sa bahay. Ito, sinamahan na tayo ng ano. Uh, nakakita daw siya ng mga cobra doon sa may bayog at saka doon sa may kubo. Sana nandun pa sila. Sana mahuli natin.
Wala na natin pagwan na. Ayan, uh, papunta tayo sa pangalawang kubo.
Nakakalapanas.
Oh, ay apay ta kundok eh.
Uy, ito itong ito.
Ito ya.
Itang batong ito yung nagdala ito ito. Eh, matog yan. Ba? Magkalala piyo kita mo.
Kundok ito ya.
Ayan, papunta na tayo sa kabila.
Ito ya. Rembitin. Ay apay ito ya.
Ito, baka may naka ano dito.
Eh, danay, tama ka sa lalaki kitang tanan. Oo.
Ay, tinyang kay, tinyang palat.
Oh, tap. Masanting niya talaga ito eh.
Ayun, meron na kaagad, oh.
Dagis, aw ya. Daga.
Akala niyo lang. Akala makasaluksok na rin maka...
Oo, galang kayo. Ting paligid.
Taga.
Ay, karakal dagis. Ah, den dagis makakaila.
Ay, wow.
Tinyang ubingan yan.
May daga doon sa taas. Wala.
Ano yung nakapapala ng
Ginulog ka ta.
Papi na. Yang kanyan medyo makakain na mo.
Dagis. Nakata? Ah, rin den dagis.
Pamuntukan nyo lang, sayang la rin.
Yung siya masyado.
Oh. Eh, kalatina na anan eh.
Wala, wala.
Ah, be, maputa kinisya na ako.
Ito, sila rin. Sila na eh.
Sige, anuin natin. Kalkalin yung masalay isa.
Ah, yung pisye. Ay, karakal dagis.
Yung sa kabila doon, oh.
Ang gababo, ah.
Marami daga.
Ba.
Oo, oh, na oh. Thumbnail lang ano. Palubla niya pag kaya ko.
Wapi, papalap ko na yan.
Oh, birds.
Okay. Ay, sabi ako, ito makaloko pa po nga ito.
Yan nga, yan yan. Yung makalukot na yan. Makabuko lang yan. Oh, tinya babo yan na mo kaya. Oh.
Ba, papagay pala yan, mga tuklutan.
Oh, na pa-check in away. Yan mo na yakit.
Ay, alimo na yan.
Eh, pa ako para.
Eh, karakal na rin panas.
O, tinya ka nung papagyan. Pwede ko sampakin.
Awa yan.
Paano na? Ang pinal.
Mga bundok.
Ano?
Nambos na sabi.
Okay, dikit.
Malanggam.
Pop, pop, pop.
Laki ang pangkalag panas, oh.
Kaya kita.
Law, yung bagya, tulak eh.
You know, yung naka ano na yun, no?
Bird. Ano, Sunday.
Okay mga bro.
Hmm.
Okay mga bro, lumilipad ang mga ibon. Naniwala ba kayo mga ibon yan eh? Galing pa ng China yan. Eh, batak.
Hmm.
Naka-spy ng ibon, ayan.
Sa'yo na yan? China ba yan?
Ayan.
Ah, oo, yan yan.
Ayun pala.
Yes.
O yung ano, pan, pa, panyipet.
Imagine.
Hmm?
Tol, matras. Kailangan ako kumikita. Ano na ka?
Oo, malalamig pala yung copper.
Hindi na panas. Kaibigan. Oo, oh, baba, baba.
Wala.
Pala ya babo yan, oh. Lenye, puto. Siya nga yun.
Ay, matambong yan pala to.
Mm.
Dikit me, dikit me. Ah, kabiran may kataan ba kay ba, ba, dikit me mismo yung pagkakin.
Kitam pa yung kitam. Yan. Ruri para.
Oh.
Oo, yan niya. Yan yung karton niya.
Mga pinatana ka dam.
Ay, tingnan natin, tinya cobra.
Meron.
Ito.
Yung supit, yung sipit, sipit tayo niyo.
Ngipit, ngipit.
Oo, oh, oh, ito.
Oh. Okay na.
Na, cobra, tinya cobra. Ama. Ama, ama.
Birds.
Ay.
Video ah.
Milyar, milyar.
Ah, Ben, Ben, Ben.
Lice, lice.
Talame.
Alaman eh.
So ayan, na positive yung tinuro nila.
Alang kakapert, eh, may drug sa ibang ka.
Ayan, bahala. Aray.
Ay, karagol na.
Eh?
Laki.
Malaki, malaki.
Laki! Puta na ito. Matagol na.
Madagulyo, madagulyo.
Bambet, tulong na, tulong na kaya yan, kaya yan.
Kuha na.
Di pa.
May pasipet!
Sipitan mo na yung kondok.
Mga namin pisipitan. Ali.
Ay, buklat.
O Ben, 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 magbanda ka kene.
Sige, sige.
Eh, pwede may iyangat itang kaya.
Ayun, yung pambelta yan.
Wow, pututan niya eh.
Putang ina, wala na tayong mabibideo dito.
Eh, saglit, saglit, saglit. Pututak ko na yung pam pambet. Ama, pututak ko na yung bata kay bulabutan.
Um, kita ko ba ang mga pamidyo?
Oh, lulubog yung ano, nandiyan kayo lahat. Dito lang.
Duwala ka niyan, te.
Bab, tuklupin kayo ba? Pa ako mga pamidyo. Bu. Ang tuklupin kayo. Pa ako mga pamidyo. Eh, puta ni Dana, lubugin pagdalpa ko nini.
Sige, sige. Ano nga video ken? Yaman makukuha.
Positive, positive.
Yan yaman makukuha. Upward sa mas yung video tamo.
Kababo na pala, oh.
Ay, kababo na pala.
Sabi lang siya lang.
Sus Mario Chef.
Tumatang.
Oh, Daddy oh.
Okay mga bro.
Positive.
Ah, sinara na ng may-ari itong kubo. Eh, yung palang, yung kanyang tulugan, may ahas pala.
Maninira na kami.
Buti pa may itong lalam.
Buti, hindi, hindi pa siya natulog dyan.
Kaya kalalam.
Malaki. Kani ka na.
Malaki.
Nano liya?
Malaki.
Kani ka na naman kilala.
Tani pala.
Ali, kayo niya mo.
Ang tare mo, yan, yan.
Oh, iya, kanya niya mo.
Buo.
Mababuyay na.
Yan.
Yan.
Mababo yan? Ano magalaw?
Ay, malalam niya kayo.
Ano magalaw? Oh.
Oh. Video, video.
Video, Albert. Sige, salalay ka ken. Hindi Yung gamata na niya.
Baboy na kami. Yan na, yati na yan. Libanan na yan.
Yan.
Yan mo yung video.
Ano kaya kakit?
Yan mo.
Ay, wow.
Latiya mo.
Ay.
Ha?
Oh no! Latiya mo.
Opsi. Yung video ka, Bert. Ah! Salalay mo yung video ken.
Oo, oo, oo. Oh. Huminga ka ba?
Panas na karakal.
Wala na.
Yun, ano malaki?
Ano?
Latiya mo.
Oh, atras na.
Oo.
No?
Abutan niya masalese ya, abutan niya
Oo, oo, oo.
Ali, dapak mo na eh.
masalese ya. Alang mamalagwa.
Wow, wow. Oh, bagya, bagya.
Tigla na na.
Yeah, bili.
Pangil, pangil.
Eh, Sir Gamat. Katsina.
Katsa, katsa ka, Bert, katsa.
Yeah.
Ayan, may na-rescue na tayo isang cobra.
Yan na, nakahuli na tayo ng isa. Dito pa lang sa isang
Yan.
Kasi pag tumila yung tubig niyan, pupunta yung may-ari dyan.
kubo. Yun.
Oo, sigurado,
Wala
Sigurado.
patay.
siyang ilabas na
Baka madisgrasya.
Disgrasya, kakagat.
kamandag dahil uh, busog siya.
Hawakan niya yung karton, tapos higa siya.
So ayan, ako, i-relax, relax lang dito. Kasi pag pumunta pa ako dyan, lulubog na tayo. <laughs>
Okay.
Yun, yung lalagyan.
Katsa!
Talaga pinang kaya pa putin ng
Ay, kaya nagpapat.
Ano?
Kaya video.
Ba, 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 ba.
Kaya video.
Oo, oo, oo.
Medyo mamalagwa ako rin panas. Da. Kakapal da kilo ba?
Amo.
Yung video, yung video.
Katya, katya. Orek.
Ah.
Akal kami ka magpaburalay tanya kasi baka ito niya ito kasi.
Tayo ng
Yes, yes, puta buta yun.
Uwa. Tayo ito magpagkarin.
Yan babo.
Uwa.
Ala.
<coughs> Sigurado ka?
Oh, dapat niya biyan ogen.
Yan ay pala tayo na kaya kabuntukan nyo.
<coughs> Tayo, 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 kita dulo, itape ka dulo.
Ne.
Uwa, uwa. Alay, itape ka dulo.
Punta ka rin.
Makapabraya lala mo.
O tama kita kita.
Oh, nadiyo.
Uwa. Oh. Okay mga bro. Isipin mo yung cobra nasa tulugan ng tao. Nasa tulugan ng tao, yun ang sinasabi ng tao na paki-rescue naman yung mga cobra.
Ah.
Eto, nakuha na natin yung isa.
Video nyo ko Kenny.
Ay, na?
Video nyo ko.
Eh, sige na.
Video nyo ko Kenny kapart.
O kap na pa video ka nung wala na yung manupinan.
Thumbnail.
Thumbnail. Anak puta, million views siya yung thumbnail ayun.
Odok, get pesto.
Okay na, okay.
Okay.
O, palta pesto.
Okay na kamo.
Okay na yung video.
Ano, ya, ya, ya ko na magbanda kita.
Ah, tingnan gano'n na na ko Kenny.
Kaya na kamo. Yan yung dagis, may
Atin yan dalam.
Yan ganun yung guy.
Yamig balag yan eh.
Daming daga, no?
Ay!
Ah!
Nano ka?
Meron!
Tayo!
Ay, niya kondok Kenny.
Tayo, tayo, tayo!
Mayroon pa, mayroon pa.
O tatyo ka babo eh, mekwa!
Ako mo makyat.
Tatyo babo eh, mekwa!
Panyipit.
Video, video.
Ano yung sipit, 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 sipit.
Sipit, sipit. Yung sipit daw, sipit.
Ben, Ben, kunin mo yung video, kita.
Marang ka malati.
Aragulya.
Akin na, upwards.
Ay, sabi ako kaya kay pamangalkal mo.
Ako na kaya kayo kay palat eh. Sa may palat. Dapat talaga.
Nakadalawa. Ay! Ano yan?
Ay, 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 lumalabas, lumalabas!
Oh!
Ay, tago na. Yan, yan, malaki yan.
Yung pangipit!
Oh, video!
Pangipit.
Ayan, daming video. <laughs>
Okay, mga bro! Ayan, kaya sa sinasabi ko kay Rex eh.
Oh, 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 dahan-dahan.
Dahan-dahan ha. Na, ano yan ha?
Kailangan sigurado. Ayun.
Siguraduhin, siguraduhin.
<laughs> Ay ba?
Oh,
Video, video!
Atsa!
video, video.
Oh, acha, acha!
Katsa, katsa, katsa!
Kaca, kaca.
Acha, acha!
Katsa. Kaya pa kabit mo na kaya, kabit mo na kaya, kabit mo na.
Oh, video! Oh, video nyo ko, video nyo ko, video nyo ko.
Video yung kabar!
Kabit mo na kaya. Kabit mo na kaya.
Yan ko na ko kaya.
Ay, ali, kumakumeto katsa.
Metong, single, single.
Nandiyan, nandiyan kay Cupboards. Dali. Akin na yung video.
Ako man ba ng video?
Anak ng puta.
Single, single.
Wait mo. Akin na, Ben.
Thumbnail.
Oh, yan, na-videoan din ako.
Ang tinga thumbnail.
Oo, oo, oo. Oh. Ah, tunggal ang video. Ay, tunggal ang video.
Atsa, tunggal, tunggal.
Tunggal kaca.
Tag-iisang katsa.
Alam mo eh, ka na magpalubkin.
Oh, nasa ano ah, isang kubo pa lang, nakadalawa na tayo.
Dami mo.
Oh.
Eh, delikado yung may-ari dyan.
Okay, ma. Okay, mga bro.
Alala ba kaya kini?
Kaya mo lang kayo.
Kini oh.
Ah, nakadalawa na tayo, isa sa taas, isa dito sa loob, sa higaan mismo ng tao na may
Tingnan nyo, baka meron pa.
Hmm.
kubo. Ah, mayroon siyang pinaghigaan na karton. Eh ngayon, nakita niyo yung cobra, kaya pala umalis sinarado ito. Eh ngayon sinabi niya, sa awa ng Diyos, nakakuha tayo ng isa sa loob, isa sa taas.
Dali, baka meron pa.
Kaya, mapaliwanag tayo. Yun, narinig nyo naman si Zuma.
Oh.
Odok, malapit pwede po tayo kaya dito tayo kaya pagluto.
Ayun, nakadalawa na tayo guys.
Baba ka muna nila.
Ayun, dalawa na.
Dalawa na tayo.
Ay.
Parang parehas lang yata eh.
Wala sa na kareta.
Bye!
Oh!
Meron pa.
Ano yan na naman ini. Uh, Sabi ko kaya kaya. Yala ko tiwala kita pamangalkal mo babo. Kalkal kagat.
Sige. Wala na eh.
Hey! Oh, magsipesto, magsipesto.
Eh! O yan, nakadalawa tayo.
Oh, ano, kaklali kayo ba?
Oh.
Alright.
Okay.
Ano, panayin ako.
So yan mga tropa, iwan na namin sila.
Alibalikan tayo niya Rex kan?
Tara, balikan ka namin dyan. <laughs>
Kaya tayo ito susunod na tinangin.
Oh. Atin yung mga tayo, na modelo.
Wow, wow, dala ito. At saka ka magdala salbabida. <laughs> Lighter ko. Ay, ka-save mo. Hindi pa kayo. Magkakami.
Yung mo yan.
Wala.
Wala di na karap mo.
Tiya pa mo pi kapitan, no?
Wala.
Nung makapal yung makapal, pag lilis mo, kaya kasi nung atin yung hero, kahit
Eh, may cobra. Baka pumunta doon sa kubo.
meron dyan.
Yung ilaw niyo.
Ay, may akwagay sa akin, patutit. Kaya kapal niya.
Yan dyan.
Ayan.
Nandyan?
Kuya.
Ha?
Iki.
Ibunti?
Kakal na yata. Akit, ito yan yellow na oh.
Ha? Laki.
Ha? Nandito?
Ito sige.
Ha?
Ay, kuya. Ay.
Yung isang pangipit.
Ayan, ayan.
Ako malikot ah.
Oh.
Ay, hindi kasi, oh, mas malaki yan.
Ay, may tong ganyan.
Ang pwede yan eh.
Alin?
Sakala. Ilan la?
Kaya.
Lima. Ano?
Abugo.
Ano, ako magalaw, manyiki.
Ay, iki.
Mhm. Handa na tar.
Amo, ako ka. Sige, sige, sige mo. Sige, mag sige.
Tabakan mo to, no? Tapos ibitin mo na lang.
O, sige, basta tasong may na may malagwan eh. Sige. Yan, yan.
Ayan, ayan, ipitin mo na dyan. Ayan, dito, kasya na yan.
Tayo, tayo.
Kaya ulo.
Ay, yung sulit.
Ayan, ayan na, ayan na yung ulo, ayan o. Ayan ang ulo.
Tayo nga sungki.
Ayan ang ulo.
Yan, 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 yan.
Tayo, tayo, tayo. Eh, kaya, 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 una.
Wala Oh, yan na, oh.
Away.
Ito, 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 ito.
Sige, sungkit na may katawan. Paluwal may katawan. Sige. Eh, may asungkit.
Wala na.
Bagya, bagya.
Wala na yun.
Ayan.
Ito na yung ulo ko na yun, oh.
Menik na yung kanyang ken.
Nandiyan lang yan.
Away niya, oh. Kene, kene, oh. Ay, nene.
Nandiyan na.
Tunayin man kene.
Yan, anong kulay yan?
Yellow.
Oh, yan na yun.
O, yan na yun.
Ma, tol, tol, magbanda ako makanya, no? Ben, Ben, Ben. Oh. Yung cobra chuya ken yo. O, na, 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 atin, atin ken?
O, yan na.
Bumili ka kay kuwayan, bata, eh, eh, yaw makain, eh, okay.
Ah. Oh.
Steady.
Ang ilaw. Sana?
Sige.
Basta tasong may katawan na, paluwal mo na iki, may akuan eh. Bumili ka kay kuwayan po, tang bakalwal na iki, ah.
Ah!
Katawan na. Bibili ya pa?
Buntot lang eh. Ito, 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 ito. Masikip kasi. Ipitin mo dyan.
To, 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 to. Naipit na, naipit na yung ulo.
Naipit na, naipit na yung ulo.
Naipit, naipit.
O, ito, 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 karin na kandang mga sipit na ito.
Ayun, oh. Ipit ang ulo, oh.
Pag bibitawan, nag-iilahin mo.
Kaso hindi mahila eh. Putang ina, maano na yung ulo niya.
Ha? Wait lang.
Madu...
Basta tayo may bibili.
Susundutin ko dito, susundutin ko dito.
Basta tayo.
Ano, bibitaw na. Ay, wala na, nabitaw. Ang galing.
Ano, sabayan mo ng sungkit, Kodok. Para makuha yung buntot, ma mabibitawan ko na.
Huli na.
Kodok.
Sabi, sabi,
Ah! <laughs> Sungkitin mo na. Bitawan ko ah.
yeah, bili mo. Yeah, bili mo.
Yun. Saan na yung ano?
Yung pametong kayo sila, bigwaya.
Kasi yung sungkit.
Ito. Hindi, yung isa nagpapunta pa rito.
Asan na siya? Ayun na, ayun na. Yun, ako ba din?
Tang yellow.
Uy, uy, uy. Kamandag.
Uy! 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 Oh my God, man!
Ito mo na.
Tiko pa nga kain?
Yung yellow pa, meron pa yan. Yung, yung yellow.
Meron pa, yellow. Meron pa isa. Yan, itim yan eh.
Meron pa isa yan.
Yung sa akin. Ti pameto tang yellow.
Kuya.
Tang yellow wala yo. Apin minuna tangi na din ini. Kaya tayo.
Tapos yung kitang take nila.
Uy, tang yellow yang alawi pa kanyan. Suya kay kilog ito. Yung sa akin. Jadi siya pabalik-balik laki, ken lamo.
Silipin nyo ulit doon sa pinagkuhanan nyo, baka bumalik lang doon yung ano isa.
Wow, pabalik-balik lagi ya.
Kuya mo play ah.
Oh.
Play mo.
Ya bulog na. Okay, yan mga bro, nakakuha na kami ng isa. Eh, ba, di namin alam kung dalawa kasi mayroon pa kami nakita isang dilaw.
Kaya mga tropa, namatay yung camera natin kanina. Sumabit yung ano, pangil ng cobra.
Oh no!
Ayan o, nabakbak. Ah. Sumabit. Pero di, di, di naman siya bumaon mga katropa. Ayan o. Sumabit.
Sabit na.
Sumabit yung pangil.
Tara na.
Na?
Kunin natin sa uh, tarlac.
Ano? Takbo na ba to?
Wala kaya to?
Kape manilo ko na eh.
Ayan o. Pero doon siya sa buto eh. Hindi naman bumaon eh.
Noon banda. Inyok yan.
Sumabit lang. Na, nasa gitna pa naman tayo ng ano, ng lubog na ano, bukid.
Kanya kayo, tol.
Ay, ito tinathumbnail kanya. Makatala ka J R S mo, oh. Kaya ako po, yung thumbnail ko, mga kera ako.
Hmm, kaya nga.
Kanya babo kubo na eh.
Engineer, ang tama yan.
Eh, pamanaya na oh. Makabungad din yata oh.
Tinya yan, tinya yan, sigurado. Alam yan, tinya basa na yan.
Ay, tinyang kaya ito daw.
Tinya tordo, tinya yan. Makaluko yan kanyan.
Bah, katan mo niya yan ba?
Sabi ko natin yung basan na.
Oh, video.
Ay, tayo kayong kilo.
Ay, ha?
Ay, kapana.
Papanas na.
Ay, ay.
Ay, ay, ay.
Pasa.
Diyos ko pa na. Ay, ay, tala kapital na. Nan kailala malaya pa niya lakan niya lalam. Wala.
Panas. Ayan nga yan, oh.
Panas ng kapal da.
Danom lang.
Ganun mo yun.
Ganun pala ini.
Wala, negative. Tara.
Bola ya.
Wala. Ganun mo yun.
Oo, oh, iga danom eh. Nung yero kanya. Atras. Diretso.
Sulong, sulong. Ay, ay, langgam! Ay!
Saan tayo pa na so?
Ay, karakal.
Dive tayo akin, dive mo.
Ay, karakal, oh.
Oh. Ano?
Parita mo.
Parang kaya kaya tadman kaya kapot mo.
Ito. Okay mga bro, ayan ah, tayo magpapauwi na.
Itak lang mo itong barko.
Ito po ang mga may bahay. Ito po ang may, may bahay, mayroon kubo sa bukid na pinahuli lang mga ahas nila. Ah, ayan. Nakahuli naman tayo tatlo. Yung isa doon sa bayog niya. Yung isa naman, dalawa doon sa doon sa kanya kubo. Okay.
Play na?
Ah, maya-maya lang magpapauwi na po tayo. Mga bro, ah, bago tayo umalis, ah, pinagkape tayo ni Bossing. Pinagkape tayo ah, kasi giniginawa tayo, talaga maghapon ng ulan eh, sa baha tayo. Eh ngayon, ah, binigyan tayo ng konting pakarswelo. Sabi niya, huwag na na papakita. Eh, nandiyan si Missus Baka daw ah, mabigla. Okay mga bro, ayan ah. Ah, Bossing, ah, thank you. Ah, ayan, nahuli na yung mga cobra doon sa kubo mo.
Thank you, thank you, thank you.
Yun.